Magandang araw. Para sa araw na ito, ang ating babasahing talata ay hango mula sa John chapter 10 verse 10, and it reads, "The thief comes only to steal and kill and destroy. I came that they may have life and have it abundantly." May the Lord bless the reading of His Word. Pinakita po ng aklat po ng Juan na kung saan ang kaaway ay naparito upang magnakaw, pumatay at manira. Kaya po hindi katakataka kung bakit po ang ating buhay ngayon, ang ating kapaligiran, ang ating pong buong sanlibutan ay punong-puno ng mga trahedya, punong-puno ng mga kapighatian, punong-puno ng mga iba't ibang mga problema. Simula po na nagkaroon po ng pagkawalay ng tao mula sa Diyos ay tayo po'y nababalot na po ng ganong mga bagay. Kaya nga po, marami pong nagtatanong, no? Ano ba talaga ang layunin ng buhay? Ano ba yung purpose ng buhay? Kamakailan lamang meron po akong engkwentro na isang kaibigan at ang kanya pong tila naging tanong sa kanyang sarili, sa mga kaliwat kanan ng mga nakikilala niyang mga namatay, o paano pag yan din ang nangyari sa akin? Saan ako patutungo? Saan ako papunta? No, yun po yung talagang tanong na hindi po natin maaaring maiwasan sapagkat lahat po na nabuhay sa mundong ibabaw, darating po ang araw na tayo ay haharap sa ating manlilikha. So ang tanong diyan ay, paano ba natin haharapin ang Panginoon? Kasi po, tiyak po na tayo po talaga ay haharap sa Kanya at wala pong iwas po yon. Hindi po tayo makatago sa ating Panginoon sa araw po ng paghukom. Kaya nga po, balikan po natin ang mga mahalagang bagay sa ating pong buhay, lalo't pahigit sa ating pong kaluluwa. Ang sabi po sa Romans 3:23, "For all have sinned and fall short of the glory of God." Lahat ng tao ay nagkasala. Wala exemption. Wala pong sino man sa atin makapagsasabi na wala akong kasalanan. No, ako ay mabuting tao, ako ay nagsisimba araw-araw. Wala po akong nagawa masama sa aking kapwa. Pero malinaw po, hindi po nagsisinungaling ang Biblia. Ang sabi po niya, all have sinned and fall short of the glory of God. Ibig sabihin po nun, lahat po tayo ay makasalanan. Now, ang ating Diyos ay Diyos na banal. Ang ating Diyos ay Diyos ng katwiran. Kaya walang makakalapit sa Kanya na mayroon pong ang Biblia.
Nagsisinungaling.
Ang sabi po niya, all have sinned and fall short of the glory of God. Ibig sabihin po nun, lahat po tayo ay makasalanan. Now, ang ating Diyos ay Diyos na banal. Ang ating Diyos ay Diyos ng katwiran. Kaya walang makakalapit sa Kanya na mayroon pong bahid ng karumihan. Sa Romans 6:23, ang sabi po niya, "For the wages of sin is death."
Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Yun po yung pagkakahiwalay sa Diyos. Ibig sabihin po, no, hindi lang po physical na kamatayan katulad po nung nasabi ng isang kaibigan natin, kung hindi yung kamatayan na ating kaluluwa na kung saan ay hiwalay po tayo sa Diyos. Pero po hindi po nagtatapos ang kwento po roon. Sa Romans 5:8, makikita po natin, pinakita ng Panginoon na si Jesus ay kanyang ipinadala sa mundong ibabaw upang mabuhay, mamatay at muling mabuhay. Yung pagkamatay ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo ay siya naging kabayaran ng ating kasalanan. Ibig sabihin po nun, bayad na yung ating kasalanan. Ang mahalaga na lamang po roon ay kailangan po nating tanggapin ang ating Panginoon sa ating buhay bilang personal na Panginoon at manliligtas. Tunghayan po natin sa Romans 10 verse 8 to 10. But what does it say? The word is near you, in your mouth and in your heart. That is the word of faith which we are preaching. Verse 9, that if you confess with your mouth Jesus Lord, believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Verse 10, for with the heart a person believes, resulting in righteousness, and with the mouth he confesses, resulting in salvation. Dito po natin makikita na ang kaloob na kaligtasan ng Panginoon ay libre. Subalit, kahit na po ito ay libre, mahalaga po na meron po tayong pag-ako, meron po tayong pagtanggap. Paano po yan? Kailangan po, sabi po ng Biblia, kailangan po ihayag po ng ating bibig. Tayo po'y magpahayag ng ating pagsuko ng ating buhay sa ating Panginoon Hesus. Tanggapin po siya sa ating puso bilang ating Panginoon Manliligtas. Doon po maging ganap ang kaligtasan na kaloob sa atin ng ating Panginoon. Marahil ang iba sa inyo magtatanong, paano ko ba yan gagawin? Paano ko ba tanggapin ang Panginoong Diyos sa aking buhay at magkaroon ako ng kaligtasan? Yun lang po, katulad na sabi natin kanina, i-confess natin, ipahayag natin sa pamamagitan ng ating bibig. Maaari niyo po itong gawin sa pamamagitan po ng isang panalangin. Samahan niyo po ako sa panalangin na ito at akuin mo ang panalangin ito ay panalangin mo sa harapan ng Diyos. Tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa kapahayagan po na iyong dakilang pag-ibig. Maraming salamat po sa pag-alay ninyo na inyong bugtong na anak upang ako po ay maligtas sa tiyak na kamatayan. Panginoon, binubuksan ko aking puso at tinatanggap si Hesus bilang aking personal na Panginoon at Manliligtas. Maraming salamat. Ito ay aking panalangin sa pangalan ni Hesus. Amen. Tayo patuloy manalangin. Dakilang Panginoon, maraming salamat po sa bawat isa na tumanggap kay Hesus bilang personal na Panginoon at Manliligtas. Ama, hinihiling ko po, Panginoon, na kayo po ang mangusap sa bawat isa. Mula sa araw na ito, Banal na Espiritu, kayo po ang manguna at hayaan niyo po na lumalim po ang kanilang buhay pananampalataya.
Para sa amin, Amang Banal, na matagal na pong mananampalataya, ay higit sa lahat po sa mga nanlalamig po sa mga panahong ito. Lord, I pray, ibalik niyo po ang unang pag-ibig. Ibalik niyo po ang init po ng aming po mga puso na kayo po ay hanapin, kayo po ay saliksikin at manahan po sa iyong presensya. Maraming maraming salamat po sapagkat alam namin na hindi po kayo nagpapabaya. You are the same yesterday, today, and forever. Lord, for those among us right now, Lord, na mayroon po mga iba't ibang mga pangailangan, I pray that you may extend your hand, O God, na kayo po magkaloob ng lahat po ng pangangailangan. Lalo higit, Panginoon, sa mga nanonood na mayroon pong mga pangailangan po ng kagalingan, O God. I pray, Father, that may you just move in a special way, O God, touching the very part of their body na meron pong karamdaman at maranasan po nila ang iyong pong kabutihan, ang iyong pag-ibig, Panginoon Ama. Salamat po na marami, Lord. Panginoon, para po sa amin, Ama, nangailangan po ng guidance, Panginoon, sa mga mahalagang desisyon na kanilang gagawin sa kanilang buhay. Panginoon, mangusap ka po, O Diyos. Kayo po ang magpahayag po na iyong gabay, O God. Kayo po magpahayag po na iyong kalooban, Amang Banal. Maraming salamat, Panginoon. Lord, thank you so much for your goodness and for your loving kindness, O God. Lord, para sa araw po ng undas na ito, Panginoon, sa lahat po ng mga Pilipino, Panginoon, I pray even, O God, kaugnayin mo po ang bawat isa. Ipakita niyo po, Panginoon, Amang Banal, na lahat po kami, O Diyos, ay harap po sa inyo, Panginoon, na nahungkag, Panginoon, na wala po sa amin ang kaligtasan sa pamamagitan ng bugtong na anak na si Hesus Kristo, Panginoon. Maraming maraming salamat, Ama. Wala pong imposible sa iyo, O Diyos, Ama, sapagkat kayo po nangako, Panginoon, I am able and willing to answer your prayer, O God. Pinapanghawakan namin, Panginoon, ang iyong pong katapatan, ang iyong faithfulness, O God, that endureth forever, O Lord. Maraming salamat, Panginoon. Ang lahat ng papuri, pagsamba at pasasalamat, ibinabalik namin sa iyo, Panginoon, sapagkat tunay nga po na ikaw ang karapat-dapat ng lahat ng ito. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Hesus. Amen at Amen.